Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus. Napag-usapan natin kanina kasama si Doc Joey Navarro ang Alzheimer's disease, isang pinaka-common na subtype nito ng dementia. Para ipagpatuloy ang usapan nito, kasama natin ang isang physical therapist, previous faculty na nagtuturo din ng physical therapy sa UP Manila, ang Public Relations Officer for Allied Health Professionals ng Dementia Society of the Philippines, and currently naman ay siya isang nasa public health practitioner. Alamin natin ang iba pang dapat na malaman tungkol sa pag-aruga at pagtulong sa ating mga kababayan na mayroong Alzheimer's disease at dementia. Magandang araw po sa inyo, Sir Marvin Louie S. Ignacio. Batiin po muna natin ang ating mga nakikinig at nanonood.
Magandang araw, Teacher Ellie, no? Magandang araw at magandang araw sa ating lahat, no? Sa ating mga health checkers, sa ating programa. Magandang araw sa inyo. Nice to see everyone. Nice to be here for this segment ng inyong programa.
So maraming salamat din po, Sir Marvin, sa pagpapaunlak. We're sure na very busy po ang inyong schedule. So we're happy na napaunlakan niyo po ang aming imbitasyon. So simulan na po natin ang usapan kasi marami po sa amin ang alam kung ano po yung, usually ang alam po namin tungkol sa mga physical therapy ay mga exercises, ganyan, no, sa mga movement. Pero pagka pinag-uusapan po ang mga merong Alzheimer's disease at dementia, ano po ba ang role ng mga allied health professionals tulad po ng mga physical therapists na tulad ninyo?
Okay. Yes, Teacher Ellie, no? So, for allied health professionals, no, and I'll be speaking para sa physical therapy, no. So, for physical therapy at mga taong may dementia, no, maraming roles for as a PT, no. So, aside from we make sure na safe yung mga safe sila kapag ginagawa pa rin nila yung mga daily activities, yung mga pang-araw-araw nilang gawain sa bahay or sa komunidad. We make sure we provide the training for them to make sure na safe sila, na nagagawa pa rin nila as independent as possible yung mga activities na ito. If kailangan ng supervision or if may kailangan ng tulong, we also involve the family or kung sino man yung caregiver nila sa mga paggagawa nitong mga activities na to.
Exercise, correct, no? So yes, we continue to provide exercises or kasama yun sa role pa rin ng isang physical therapist for people living with dementia, no? Kasi important pa rin na magkaroon ng some form of physical activity, some form of movement, no, in their everyday lives, yung mga taong ito kasi important ito para makagawa pa rin sila ng mga pang-araw-araw na gawain nila with regards to improving or maintaining their strength, their balance, their coordination in terms of doing these activities. Ayun, no? So, exercise, siguro yun lang, no? Pag sinabi namang movement, no, in the context of people living with dementia or senior citizens in general, hindi naman kailangan yung exercise na naisip natin na pupunta sila ng gym or kailangan nila magbuhat, no? So parang it's also our role to make sure or to find creative ways of introducing physical activity or movement into their routines. So kasama dyan yung pag-encourage sa kanila ng movement pa rin in general, no? So for example, if they're doing household chores, ayan, kasama yan sa physical activity na pinapagawa or ini-encourage pa rin silang gawin. If they're doing hobbies like gardening, ayan, pag-garden, ginagawa rin namin, ini-encourage pa rin namin sila to do that kasi that in itself is also a form of movement or physical activity for them. Sorry, <laughs> ano no, <laughs> marami akong sagot sa question mo eh. Allied health professionals, no? So, yun lang, no, that's the general overview of the role of a physical therapist for people living with dementia. Pero siguro ano lang, no, shout out or parang including lang din yung iba pang allied health professionals na katulong kasama namin sa care, no, sa holistic care ng mga taong may Alzheimer's, ng mga taong may dementia. So usually, no, kasama dito ang mga occupational therapist, speech therapist, psychologist, ayan, nurses, ayan. So kami, no, kami as a allied health professionals, we are the ones who help out, no, in terms of the dementia care for these people.
Ayan po mga health checkers, no, maganda na na-explain sa atin ni Sir Marvin kung ano nga ba yung role ng mga physical therapists kasama ng iba pang mga allied health professionals patungkol sa mga sakit na dementia at Alzheimer's. So punta naman po tayo at mag-focus tayo ng konti, Sir Marvin, sa mga may Alzheimer's disease nating mga kababayan. Ano po yung sa practice po ninyo ang kadalasang problemang nararanasan ng mga pasyenteng may Alzheimer's disease?
Right. So, Teacher Ellie, no, for people living or those who have dementia or Alzheimer's, no, usually ang concerns na nilalapit for physical therapy is physical aspect in nature, no. So, concerns with movement, no. So, katulad, just like In general, no, for older adults or for our senior citizens, no, kadalasan syempre ang nilalapit for physical therapy, for rehabilitation ay problems with well, most of the time ay pain, kasi pains in the joints, ayan, pains in may sa mga kasukasuhan, yan, sumasakit. Problems with posture, with balance, hirap sa paglalakad, hirap sa paggawa ng mga pang-araw-araw na gawain for different causes, no? Yun, baka nahihirapan maligo kasi masakit yung balikat, nahihirapang umikot sa bahay or umikot sa komunidad dahil nahihirapan maglakad. So those things, no, yun yung mga usual concerns na nilalapit for physical therapy, and doon kami nagpe-prescribe ng mga possible exercises or activities na pwede nilang gawin.
Yun po pala yun. And I'm sure, Sir Marvin, marami pong nakaka-relate dito kahit na wala po silang Alzheimer's at dementia, lalong-lalo na po yung mga senior citizen natin na mga nakikinig at nanonood ngayon. Lalong-lalo na po nabanggit ninyo na yung hirap sa paglalakad, pag-ikot sa bahay o paggawa sa mga chores sa kanilang everyday life, no?
Correct.
So talagang ma-appreciate po namin ang inyong pag-explain at inyong mga health tips sa ano po ba yung mga usual, no, na pwede naming gawin tungkol sa mga movement problems na ito. So pag-usapan na po natin, usually po ba, ano yung mga activities na nire-recommend po natin para sa mga taong may either dementia, Alzheimer's, o yung mga nahihirapang gumalaw na ating mga senior citizens?
Alright. So, Teacher Eli, no, for physical therapy in general, no, really ang focus is on movement, no, movement. So, as much as possible, yung mga activities that we also prescribe, that we also train them on is really promoting movement para sa kanila. So, kasama dito, siguro pinaka-common or I guess pinaka-important would be functional training. So, functional training, ibig sabihin nun ay tinatrain ng isang physical therapist ang isang person with dementia or isang senior citizen sa isang function niya in society, in life, para magawa niya to ng mabuti, magawa niya to ng maayos, magawa niya to ng safe, and as independent as possible. So, functional training, for example, would include training para sa mga pang-araw-araw na gawain. So, kunwari yun nga na na-mention kanina about, for example, difficulty in walking, edi tinatrain namin sila sa kung paano sila makapaglakad ng maayos, kung paano sila makapaglakad ng safe, kung nahirapan sila umakyat ng hagdan, kung nahirapan silang gumawa ng chores sa bahay. So those are the things that we train them on as much as possible, closest to the context that they are actually doing the task, no? So kasama doon, or bilang that is the parang general training that we have, we also provide some exercises or some some exercises for them to actually do that, no? So for example, nakita natin na nahihirapan siyang maglakad kasi mahina yung legs niya or may weakness ng legs. And then we provide some strength training, no, para gumawa siya ng some exercises para mapalakas yung legs niya at magawa niya yung paglalakad. So parang ganun yung flow, no, of how we do these kinds of interventions and these kinds of training. Kasi at the end of the day naman, hindi naman nagpapa-exercise yung ating mga physical therapists para lang <laughs> mag-exercise, no? Parang there needs to always be a goal, a purpose to what is being trained, di ba? So, and ang gusto naman natin for our people living with dementia, with Alzheimer's ay yan, ma-maximize nila ang kanilang quality of life, maging independent pa rin sila even at this age, no? Kasi deserve. <laughs> Deserve nila ano magawa yun even at that age. Ayan.
Totoo po yan, Sir Marvin, no? Deserve na deserve po natin mga senior citizens at ating mga kasamang may living with dementia and Alzheimer's, no, na magawa pa rin ng maayos at magkaroon pa rin ng quality of life.
<laughs> Correct.
Mabuti nga po at nabanggit ninyo sa amin yan. So siguro maganda po na pag-usapan din natin, ano po ba yung role ng kani-kanilang pamilya para sa suportahan po ang mga mayroong may Alzheimer's at dementia? Kasi nabanggit niyo po kanina na itong mga sakit na ito ay unfortunately hindi siya napapagaling, ano, at we have to work around it.
Right. Sorry, Teacher Eddie, bago ako pumunta dun sa tanong na, add ko lang, no, dun sa previous mong question. Kasi I think the question was on rehab, no? Siguro gusto ko lang i-emphasize din yung role ng physical therapy and movement in general as a preventive strategy, no? Siguro hindi, not specifically para doon sa meron ng mga dementia, pero doon sa general population, no? Kaya sa amin, important na push na push kami para gumalaw at mag-move tayo even at the earlier age groups, no? Kasi preventive siya. It's a preventive way for us to ma-lower yung risk natin of actually having dementia, no? So I think that yun yung one of the things na hindi siguro na-highlight or parang hindi siguro as familiar yung general public about what really is the goal or the intent of moving even at the earlier ages, no? Yun lang, no? Going to your <laughs> question, no? So sa iyong next question, so role of family, no? So role of family for dementia, malaki actually kapag when we're talking about dementia care, hindi lang concerned yung tao doon sa tao mismo na may dementia, but actually yung mga tao na nakapalibot sa kanya. And in the Philippine context, that's most likely their families, no? Kung hindi man other caregivers, no? Why is that so? Kasi Bilang yung dementia nga ay hindi siya natatanggal, hindi siya talagang completely gumagaling, no? Role din ng mga allied health professionals and yung healthcare team, no? To also address yung mga health issues, concerns din ng families kasi this is a long-term thing, no? Hindi naman siya parang madalian lang na parang in a span of few months, okay, gagaling na siya. So, yun lang, no? I guess that's what's unique when we talk about dementia care. The role of the family for people with dementia, one, siguro on the aspect of physical therapy, movement, ensuring that they are able to move as much as they can, maximize their independence, but at the same time, ensuring that they are safe when they're doing these. We acknowledge na hindi naman palaging kasama ng physical therapist yung, hindi naman kami laging kasama in their 24/7 lives, no? So, yung families talaga, kailangan nilang matuto, kailangan aware din sila kung paano ba ginagawa itong mga activities na to, kung merong mga modifications na kailangan gawin in terms of how they're doing these activities, for them to still do them, but safely and more effectively. Yon, kailangan, I guess kailangan may alam din yung families, no, para na kung ano man yung natututunan nila, natututunan ng isang person with dementia sa physical therapy sessions nila ay natatranslate at nakikarry out din nila sa kanilang mga bahay or sa community.
Maganda na nabanggit nyo yung role ng family, Sir Marvin, no? So talaga palang buo dapat yung pagtingin, no, when we talk about people with dementia and Alzheimer's disease. And kanina nyo pa po ito nababanggit yung safety, no, ng ating mga people living with dementia and Alzheimer's. So malaking challenge po ito kadalasan, lalo na sa ating kahit mga usual na senior citizen, no? Lalong-lalo na sa mga pasyenteng mayroong Alzheimer's at dementia. So ano po yung mga pwede naming tandaan na ng ating mga kababayan, no, na may kasamang merong mga ganitong disease sa kanilang bahay patungkol sa kanilang safety?
Safety. So ano to, no? Siguro physical safety yung pag-uusapan ko kasi but I'll touch on the other aspects as well. Ano? So physical safety muna, no? Physical safety, dapat tandaan siguro ang pinaka important or that we would like to, that I would like to highlight, no, in terms of physical safety is in terms of yung pagkahulog or falls, no? So I am trying to emphasize this kasi one, madalas ang falls or pagkahulog sa nakakatanda or when we're already going to advanced ages, yon, tumataas ang risk, tumataas ang chances natin of having falls, no? So Ang isang physical therapist would teach you how to have fall prevention techniques. So paano ba maiiwasan ang pagkahulog sa bahay, sa komunidad? Second, kung nahulog na, unfortunately, no, ano ba yung mga dapat gawin kapag nahulog na, no, or pag natumba na sila, no? Unang-una doon, syempre, kailangan ino-notify or ino-notify or sasabihin, i-report ninyo, no, sa next check-up siguro, or kung kapag nakita na ng doktor yun na nagkaroon na ng history ng pagkahulog. Kasi, yun, with a history of falls, it increases the chances of another fall or another succession of falling again. And we don't want our senior citizens to be falling kasi it creates other complications na mahirap i-manage, no? So, isipin niyo yan, minamanage na natin yung condition, yung dementia, tapos meron ka pang ibang complications on the other end, no? Yon siguro. That's what I would like to emphasize in terms of physical safety. Second, physical safety, emotional and mental safety, no? Again, because dementia implicates the whole person, no, in terms of different aspects of his life, physical, emotional, mental, no? Kapag emotional, mental safety, and by this I mean, nagkakaroon sa nag-express na ng stressors, na ng self-harm, nagkakaroon na ng behavioral concerns that may be harmful or that may already pose danger. Ano dapat tandaan doon? Be in close contact already with your health professionals, no? Especially kapag hindi pa talaga or walang history ng ganong presentations or concerns, kasi common sa condition, and eventually, at the later stages or the latter stages ng condition na to, maaari talaga magkaroon ng mga ganong problems or concerns. So it's very important that na as early as possible na lumabas sila, na-detect na sila para nabibigyan din ng education and awareness yung mga tao around that person on what to do, on how best to control them. Yung specifics, siguro, ayan, it's going to be a separate discussion altogether. Pero yon, at least yun na parang kailangan ma-catch yun ng mga pamilya nila na, this is these kinds of manifestations or emotional mental concerns is also caused by the condition. Ayun.
Maganda na na-explain nyo sa amin, Sir Marvin, no, na ang pagka pinag-usapan ng safety, hindi lang ito patungkol sa physical, kundi pati yung emotional safety. At maganda na nabanggit nyo sa amin at na-highlight kung ano-ano yung mga babantayan, no, sa mga either meron ng dementia, Alzheimer's, o sa ating mga senior citizens, no, na medyo may mga difficulties na in movement. So maganda na napag-usapan din po natin kung paano ito i-address, no, kapag nahulog na. Pero balikan lang po natin ng konti, paano naman po kung ipe-prevent yung pagkahulog ng isang senior citizen o mga may Alzheimer's at dementia? Baka po meron kayong ma-advise sa ating mga health checkers.
Yes, so prevention, no, prevention concerns. No? So, feeling ko kapag when we're talking about prevention of falling or yung pagtumba, no, siguro one important doon na ma-assess at makita sila ng isang health professional who can really assess them, no, in terms of possible causes, no, ng pagkahulog. So, for example, a physical therapist would already have some, meron na siya sigurong mga idea, no, or ano ba yung mga usual causes ng falls. Kasi sa totoong buhay, marami naman talagang reasons kung bakit nahuhulog ang isang tao, no. Maaring concerns siya sa strength ng isang tao. Ibig sabihin, baka mahina yung muscles niya, kaya siya nahuhulog. Possible ba na balance ang concern niya? Baka nawawalan siya ng balanse. Kaya nahuhulog isang tao. Pwedeng yung environment mismo. So baka naman, because the home situation or the home environment is something that is very distracting, kaya nahuhulog siya or may tendency, tumataas yung tendency for a person to have that, for a person to actually fall, no? Yun din yung mga tinitingnan namin, no? So assessment is an important component on how we are able to address or how we are able to siguro suggest, no, kung paano sila mape-prevent mahulog. Kasi yun, that's the flow, no. Kung alam mo that the falls may be caused by a strength problem, edi bibigyan mo siya ng exercises para lumakas yung strength niya. If it's a balance problem, edi bibigyan mo siya ng balance exercises para ma-improve yung balance niya at hindi siya mahulog. So something like that.
Napakaganda ng nabanggit ninyo, Sir Marvin, kasi ito ay parang napaka-individualized per person siya, no? Hindi siya parang one size fits all solution, kumbaga. At talagang dito lumalabas yung importansya ng pagko-consult ng mga allied health professionals tulad po ninyong mga physical therapist. Ang dami po nating napag-usapan, Sir Marvin.
Yeah.
Pero siguro huling tanong ko po, bilang isang physical therapist, ano po ang inyong pinakamahalagang health tip para mapanatiling malusog ang ating pangangatawan at pag-iisip?
Oo. Yes, Teacher Elena. So ako, siguro ang message ko para patuloy ang wellness, ang health, no? So ang messaging, ang delivery ko ay move on, no? So <laughs> move on, hindi lang to para sa, <laughs> hindi lang to in general, move on, no? Keep moving, no? Kasi at the aspect of a physical therapy we're really into promotion of movement.
Important siya, no? As mentioned kanina, it is not just at the rehabilitation phase kung saan, meron na yung person na may dementia, but at the same time, preventive siya, no? Bilang isa sa cause, isa sa risk factors ng isang may dementia, ng dementia ay physical inactivity, no? So para sa atin tong lahat, no, kung hindi tayo gumagalaw at kung ano mang age ninyo, no, baka kailangan nating pag-reflectan at pag-isipan kung ano ba talaga yung mga implications nito in the future. Because again, maraming benefits kapag we keep on moving. Ayun, no. So I guess that's my message for keeping one healthy and well pa rin. Sorry, may pahabol ako, no? Pwede bang may final message? May ganun, <laughs> may ganun ba? Siguro yung final message ko, and for as a dementia advocate, and because I've been doing this for some time already, no? As much as it is important for us to have patient-centered, person-centered care, no? Yun siguro at looking at a general perspective, siguro important din, Teacher Eli, yung considerations, considerations with regards to the people that is around that person, no? Na-mention mo yung mga tanong mo about family, community, kasi they are important facilitators, barriers, depende na lang, no, kung paano talaga mabubuhay ang isang tao or isang person with dementia, and for them to be able to really maximize their quality of life. Magagawan, they do their own task, their own role, but at the same time, the bigger societal, community, the bigger aspect of it also has a role and responsibility for them. So yun lang gusto ko sanang i-share na parang as bilang dementia and bilang this condition, hindi talaga na siya gagaling. Merong accountability, responsibility ang komunidad din para i-uplift itong mga taong ito and their quality of life. Ayun lang. <clears throat>
Maraming maraming salamat po muli, Sir Marvin Louie S. Ignacio.
Salamat, Teacher Ellie. Salamat din sa ating mga health checkers.
Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayad, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Be a health checker.
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.